Sa panahon ngayon, hindi na bago sa atin ang makakita at magkaroon ng impormasyon tungkol sa iba't ibang mga kalamidad na nangyayari sa ating mundo. Ngunit sa likod ng pagiging mapaminsala at nakakadismaya ng mga ito, ay may mga hindi kapani-paniwala at kamangha-manghang mga video ng kalamidad na nakunan mismo ng kamera. Mula sa hindi kapani-paniwalang sandali kung saan ang isang malakas na tsunami ay rumagasa sa dalampasigan at isang napakalaking landslide na nagdala sa ilang mga bakanteng bahay sa dagat hanggang sa isang nakakatakot na malapitang buhawi sa isang kalye. Narito ang ilan sa pinakamalaking natural na sakuna na nakunan ng kamera. Ang Marshalltown, Iowa na nasa mga pampang ng Iowa River ay tahanan ng mahigit dalawampu't pitong libong katao. Alam nilang lahat ang panganib sa kanilang buhay ng Tornado Alley. Ang Marshalltown ay talagang may mga history na ng malalakas na storm. Ngunit isang F three tornado ang tumama sa timog na bahagi ng bayan noong ikadalawamput tatlo ng Abril taong nineteen sixty-one. Nasira ang ilang mga estruktura at nagdulot ng humigit kumulang isang milyong dolyar na mga pinsala. Halos anim na pung taon na ang lumipas matapos nito, isa pang E F three storm ang naganap sa downtown bandang alas kwatro y medya ng hapon. Isang lalaki ang matapang na tumayo sa eskinita at nai-record ang kaganapan habang winawasak nito ang kalye.
Oh, there goes the rest of it. Damn, dude. Holy fuck! It's going right by the fucking office.
Ang storm na ito ay bahagi ng dalawang araw na pagsiklab ng buhawi sa pagitan ng ikalabing siyam at ikadalawampu ng Hunyo. Sa kabuuang tatlumput isang kumpirmadong buhawi na tumama sa loob ng tatlumput tatlong oras sa ilang bayan, kabilang ang Marshalltown, Pella at La Villa. Ang dalawang pinakamalakas na storm ay ang F three Impela at ang F three na nakita natin sa video na ito. Ito ay tumagal ng dalawamput tatlong oras at nagdulot ng matinding pinsala na aabot ng three hundred twenty million dollars ang kabuuang pinsala sa walong milyang path of destruction. Sa kabutihang palad ay walang nasawi sa nangyaring sakuna. Ang Canton of L A ay isa sa dalawamput anim na cantons o estado na pinagsama-sama upang mabuo ang Switzerland. Ito ay nasa timog kanlurang bahagi ng bansa na nagbabahagi ng mga hangganan ng Italia sa timog at France sa kanluran. Ito ay isa sa tatlong Alpine canton at kilala sa kanyang produksyon ng alak at brandy. Ngunit noong summer ng twenty eighteen ay nakilala ito dahil sa mga mudslide.
Malakas na pag-ulan ang nagdulot ng kakaibang pagbaha ng putik sa kabundukan at rumagasa ito patungo sa bayan ng may nakakatakot na bilis. Nagtipon-tipon ang mga dayuhang lokal upang panoorin ang mga dumi at putik na dumadaan sa kanal. Wala namang mga pinsalang naiulat ang mga otoridad ng Switzerland maliban sa kaunting pinsala sa ilang mga sasakyan at gusali. Ang Alta Norway ay isang lungsod na nasa hilagang bahagi ng bansa, tabi ng pampang ng Altafjord. Noong Hunyo tres ng taong twenty twenty, ang isang lalaki na nagluluto ng tanghalian ay nakarinig ng langitngit na nagmumula sa labas. Nang tumingin siya rito ay nagulat siya sa kanyang nakita. Nakita niyang napuputol ang mga linya ng kuryente at agad na gumalaw ang lupa. Tumakbo siya palabas at nagsimulang mag-video. Tinangay ng matinding landslide ang mga bahay at puno sa Altafjord. Wala silang nagawa kundi panoorin ang kanilang tahanan na tinatangay. Ayon sa New York Times, walong bahay ang natangay ng landslide patungo sa tubig. Mabuti na lamang at walang nasaktan at ang mga gusali ay halos mga bahay bakasyunan lamang at mga kabin. Ang landslide ay resulta ng quick clay, isang terminong ginagamit upang ilarawan kapag ang clay ay gumuguho at umaagos na parang tubig. Ang Tonga Alley ay isang Polynesian na bansa sa South Pacific, mga apat na raang milya sa timog silangan ng Fiji na opisyal na kilala bilang Kaharian ng Tonga. Binubuo ito ng isang daan at pitungput isa na maliliit na isla na nagkalat sa dalawang daan at pitungpung libong milya kwadrado na karagatan. Isang daan at apat na libong katao ang naninirahan sa kaharian. Pitumpung porsyento rito ay naninirahan sa pangunahing isla ng Tongatapu. Ang Tonga ay nagkaroon ng national headline noong Enero ng taong twenty twenty-two nang ang Hunga Tonga Hunga Ha'apai, isang massive submarine volcano ay sumabog sa north coast nito.
Bagamat ang pagsabog ay hindi nagdala ng lava na bumubulwak sa Tonga Islands, nagpadala naman ito ng malakas na tsunami na bumaha sa lahat ng isang daan at pitungput isang isla. Malinaw na ipinapakita ng video na ito na hindi kailangang maging monster wave ang isang tsunami para magdulot ng malaking problema. Ang tsunami wave ay humampas sa baybayin, bumagsak sa isang bakod at bumaha sa kanilang likod bahay at sinakop ng tubig ang buong coastline. Naputol ng tsunami ang komunikasyon at kumitil ng apat na buhay. Kabilang sa mga ito ang dalawang may-ari ng shelter ng hayop na nasawi habang sinusubukan nitong iligtas ang kanilang mga aso. Ang Tonga Tsunami ay umabot sa Peru at California. Ayon sa mga siyentipiko, ang enerhiya na inilabas ng bulkan ng Tonga ay katumbas ng sixty-one megatons ng T N T na mas malakas kaysa sa Tesser Bomba o ang pinakamalaking nuke na pinasabog. Pagkatapos ng North Dakota oil boom, ang lungsod ng Dickinson ay naging isa sa pinakamabilis na lumalagong mga lungsod sa Estados Unidos. Sa katunayan, ang populasyon ay halos dumoble sa nakaraan. Sa loob ng dalawampung taon, nalaman ng mga bagong residente na ang Dickinson ay kakaibang madaling tamaan ng mga hailstorm. Sa pagitan ng twenty thirteen at twenty sixteen, mayroong siyam na naiulat na hailstorm sa loob ng sampung milyang radius. Ang isa sa mga hailstorm ay tumama noong Hunyo ng twenty sixteen at isang lokal na lalaki ang nag-record ng kaganapan mula sa kanyang tahanan. Nagsimula ito bilang isang mahinang storm hanggang naging isang mapanganib na bangungot sa isang kisap mata.
Ah! Wow! Oh! Wow!
Ang video ay nagsimula sa isang heavy hail at makakakita ka ng mga piraso ng dahon na nagliliparan sa bakuran. Sinabayan pa ito ng malakas na hangin at ang mga sanga ay nagsimulang lumipad. Nang matapos na ang lahat, daang-daang ari-arian ang nasira. Halos lahat ng tahanan sa bayan ay may kani-kaniyang kwento at ang mga sasakyan ay puno ng gasgas. Sa kabutihang palad ay wala namang nasugatan sa nangyari.